Ilang kilometer ang tinatagal ng clutch on manual transmission? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question na related sa clutch ng manual transmission. At yung question niya sa atin ay eh kung tama daw ba ang paggamit ng clutch, ilang kilometer ba ang itatagal ng isang clutch set? Okay. Normally mga paps, no, kung tama yung paggamit ninyo ng clutch, aabot yan ng more than hundred thousand kilometers. Okay? More than ha. So, pero ito ay didepende pa rin sa dinadaanan ninyo. Kasi kung more on city driving kayo, goods na yan na napaabot ninyo ng hundred thousand kilometers. Pero kung more on highway driving yung kotse ninyo, I would say na pwedeng mas matagal pa o mas malayo pa dun sa hundred thousand kilometers yung matatakbo ng inyong isang clutch set. Uh, normally, ano yan eh, set yan, okay? Clutch disc, yung bearing niya, tsaka yung cover. So, ganun yun mga paps, no? hundred thousand kilometers, pwede kong sabihin na okay ka na na driver. So, ano ba yung mga reason kung bakit mabilis na nasisira ang clutch? Number one dyan, kung ikaw ay isang clutch driver. Kumbaga, yung paa mo laging nakaapak sa clutch. Kahit hindi mo naman kailangan apakan, eh laging nakaapak. Kasi ganito lang yan mga paps, no? Minsan, kahit sabihin natin hindi natin nadidiin, pero pag matagal na tayong nakaapak sa clutch, minsan naha-half clutch din natin, hindi natin nararamdaman na nadidiin na na pala natin ng konti yung clutch. Isa yan sa mga reason kung bakit mabilis masira ang ating clutch. Pangalawang reason is kung lagi tayong nasa stop and go situation na may mga pagkakataon na yun, lagi tayo nag gumagamit ng clutch para paabante yung sasakyan. So yun, isa rin yun. At yun, isa pa, kung tayo yung mahilig tayo magpabitin-bitin, yung halimbawa, nasa stop and go situation tayo, tapos paakyat, yung iba kasing driver, instead na umapak ng preno para huminto yung sasakyan, eh nilalaro nila yung clutch tsaka yung gas. Well, well, normal naman yun. Pero isa yan sa mga top reason, ano, kung bakit nasisira yung clutch. Yung iba nga eh, umakyat lang ng Baguio. Pagdating sa Baguio, sira na yung clutch nila. Kasi bawa, di ba, may mga pagkakataon, may season na sobrang traffic na paakyat ng Baguio, stop and go. And yung iba, syempre, nakakapagod din naman pag nakaapak ka sa preno, kung aandar ka rin naman kagad, eh di bibitin-bitinin mo, gagamit mo yung clutch tsaka yung, uh, yung gas para umahon yung sasakyan mo, eh dun, isa yan, no? Yun. Uh, isa rin dyan is kung Ah, yung mga sa mga baguhan pa lang na gumagamit ng manual transmission, nag-aaral pa lang, yan, normal na yan na minsan mangangamoy talaga yung clutch at hindi naman maiiwasan yan sa mga baguhang driver na masira yung ano, or sabihin natin mapa, masunog nila yung clutch o mapaamoy nila yung clutch. Pero sana wag naman palagi. Oh, although pag nangamoy naman yung clutch, not necessary sira agad eh. Pero as much as possible, syempre dapat wag natin paabutin doon. At isa rin sa mga top reason kung bakit nasisira yung clutch ay kung mali yung adjust ng clutch. Halimbawa, nasobrahan sa adjust. So kahit hindi ka nakakaapak sa clutch, para naka-half clutch kasi nga sobra o tinatawag nga nilang tukod. Or minsan naman, pag din, ah, kulang yung adjust, so pwede rin makasira yan. So yun mga paps, no? Kaya kung sakali man, kung kayo ay isang, ah, good na driver na, kung mapaabot nyo ng hundred thousand, okay na yan. Wala nang problema. Wala na, ako hindi ko na sasabihin kayo ay isang clutch driver o ma-, may problema kayo sa driving habit ninyo. Pero kung mapapaabot nyo pa na mas malayo doon, eh mas okay syempre, para hindi na rin kayo gumastos. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.